Pirena, anong gagawin natin? Kailangan natin silang labanan.
Paniguradong padala ito ng Eteria.
Tayo na. Bakit kaya nagkakagulo ang mga Pashnea? Awo! Hindi ba naman ikaw? Siya Delos Resolve. Hindi kami mga kaaway. Kaya walang dahilan upang salakayin mo kami.
Anong nangyayari dito?
Hindi kaya makipag-usap ng aking brilyante sa mga Pashnea.
Umalis ka na, Awoo. Buti natakot siya sa aking brilyante. Pero paano na ang ibang Pashnea? Pipilitan tayong saktan sila.
Wala tayong ibang magagawa kundi labanan sila!
Hindi ba kayo magpapasalamat sa akin?
Hindi ba galing sa'yo ang mga Pashnea?
Kakalabanin ko ba sila at ililigtas ko kung galing sila sa amin?
Hindi sila pinadala ng Eteria. Saan sila nagmula?
Batid ninyo na napakalaking encantadia. Naninirahan dito ang iba't ibang klase ng nilalang at Pashnea. Maaaring nagambala ang kanilang tirahan kung kaya't napunta sila rito.
Ngunit paano si Manny, ang isang Punjabi na binihag niyo, na lumusob kanina sa aming palasyo at nananakit kanina sa aming mga kasama. Wala ka bang nilalaman dito?
Ano man ang naganap ngayon, ay humihingi ako ng paumanhin. Maaaring nagpakabayani lamang ang Punjabi, kaya lumusob siya sa inyo nang hindi ko nalalaman. Ngunit umasa na kayo na hindi na ito mauulit. Lalo't nagpasya na akong tanggapin ang pakikipagkasundo sa inyo.
Bilang tanda, nabuo na ang aking loob na makiisa sa inyo. Binabalik ko na ang brilyante ng diwa.
Avisala Eshma Alvia. At pumayag kang makipagkasundo sa amin. Isa itong magandang simula para sa ating lahat.
Sinasabi ko na nga ba, nadadaan lang to sa isang usapan at pagtutulungan. Avisala Eshma Agree. Hanggang sa muli, Alvia. Paalam.